Good morning, isang mapagpalang umaga sa inyo. Uh, this is your brother Crusader three seven seven. Muli nagsasabing isang mapagpalang araw sa lahat. Andito ako ngayon sa isang uh, garden park, o kung tawagin, Memorial Garden. Uh, time check ngayon dahil ngayon ay araw ng uh, Saturday, twenty-seven ng October. So thirty-first, one, meron pong sinasabi na undas at uh, yan po ay uh, marami pong nagre-ready dito, yung mga nililinis nila yung mga puntod. Ayan. So maya-maya lang iikot ko kayo. At uh, sa ngayon ay maraming nag-ano, naglilinis. Uh, medyo busy ang buong sementeryo. Kahit yung mga tao dito ay patay, sila ay uh, dinadalaw ng maraming uh, buhay. <laughs> Okay. Ah, uh, hindi ko lang alam kung okay dito uh, mag-vlog. Siguro wala namang problema. Eh, bago lang ako guys kasi hindi tayo sanay mag-vlog sa mga ganitong may mga patay. Ay, ang aking uh, bisikleta. Yan. Okay, so samahan nyo ako at iikot ko kayo sa buong sementeryo. Ups, saglit lang. Ah, di ba? Ang kagandahan dito sa mga ganitong private na cemetery guys, uh, may mga security sila. Ha? Maliban dun sa main gate, may mga private security pa. Yan, at uh, ayan, muntik na ako matumba. <laughs> Pag ganyanin ko na lang kaya ano. Tapos dito guys, uh, ginagawa rin to, ano, uh, marami rin nagja-jogging dito. Halo-halo na. Uh, exercise. At minsan eh, halos dito na rin ako nung bago pa lang ako mag-upload. Uh, Ito talaga yung aking ginajoggingan. Kaya lang sa ngayon na halos puno na. Halos puno na yung Napakaluwag ito dati. So ngayon puno na, ang dami ng patay. Hindi ko lang alam yung ano nila dito, ano? Kung dito ba ay para lang sa lugar na to. O baka ito ay yung ibang mga patay dito ay galing sa ibang bansa. Ay, ibang bansa. <laughs> Sa ibang bayan pala, sorry. Kaya uh, medyo may kamahalan siguro yung ano dito, yung nagpalibing. Kaya ganun, pero maayos at uh, malinis. Ayan, marami naghahanda ng kanilang mga puntod, puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Iba ay naglilinis, iba naman ay nag-i-exercise. At yung iba naman ay may katagpo. <laughs> Ayan. Yung mga katagpo, alam nyo na. Alam nyo na ha. Ah, okay, yan oh, ang galing ha. Oh, di ba? So tunghayan nyo lang guys, ano, hindi naman ito, ang ganda ng bike niya oh. Tingnan nyo. Ganda ng bike niya, laki ng gulong oh. Sana all may ganyan. Di ba? Galing ano, bikers sigurado to. Kasi mahal yan eh yung mga ganyang bike. Sundan natin guys. Kuha natin konti. Mahal siguro yan ano? Alam niyo ba yung ganyang bike? Hindi nyo nakikita. Uso dito eh. Ayan. Ito kasi sa lugar namin maraming mayayaman eh. Ako lang hindi. Yan na siya oh. Oh. Yan na. Sundan natin. Yung pa isa. Dalawa na sila. Kaya natin. Yan. Alright. So ngayon, ayan oh, ang daming tao na. Mamaya-maya lang eh, dadami pa to. Lalo ngayon medyo kumukuli-kulimlim. At uh, hindi masyado mainit. At isa pa walang ulan, kaya sinasamantala ng karamihan para makapag-exercise. Yan, alam nyo na. So ikot ko kayo papunta dun. Ito yung parang pinaka main chapel nila. Yan. Ayoko muna isa-isahin, baka bawal eh. Ayan ulit, shout out din sa ating uh, ka-team, ating uh, mga team mayor dyan. Mga gwapo at magagandang mga ka-team. Ayan, ang galing ng ano ah.
Yung mga teenager naman, nag, uh, naglalaro sila ng badminton. Yung iba naman ay naglilinis ng kanilang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Yan, ito po yung likod ng chapel. At hindi natin ano yan dahil uh, kinakailangan pag in-interview natin dyan ay may license tayo. Siguro, ganun. Yan. Okay, so more on that, ano, mamaya-maya ulit. Siguro mag-i-ending lang ako mamaya. Yan, ang kagandahan dito ay malinis at tahimik. Uh, tahimik tong lugar na to guys kasi maraming patay. <laughs> Siyempre pag tahimik, patay. Ah. Ito yung mga puntod na ganyan, medyo mayayaman yan, ano. Yan. Medyo kayang-kaya magbayad, no. Yung mga, mga medyo hindi affordable, eh doon lang sa medyo mababa lang. Yung sinasabing nasa lupa na naka nasa flat, ganun. Okay, so mag-i-end lang ako dito ha. Yan. Okay, so sana nagustuhan ninyo yung inyong pamamasyal sa loob ng sementeryo. Ha? Kaya kayo ay uh, magpakabait. Dahil sa gusto at ayaw ninyo, dito rin kayo uuwi. <laughs> Tayo pala. Ha? So habang magiging, uh, habang buhay pa tayo ay kailangan gumawa tayo ng mabuti. Para pag tayo ay maihantong sa huling hantungan, ay hindi tayo magsisisi. Uh, lahat naman ay mauwi sa ganito at uh, sa gusto at ayaw natin. Ha? Okay, so God bless everyone. Maraming maraming salamat sa panonood. Ang inyo pong lingkod, uh, Cruzader three seven seven, nagsasabing lahat po tayo ay mabubuhay sa pagmamahal ng ating Panginoon. Okay. May dumaan na traktora. Ayun. Kaya medyo umingay. So God bless everyone. Shout out muli, Team Mayor, Sir Ice Mix, Bro Aids at sa lahat po ng staff at opisyal ng ating pong team. I love you guys. God bless. Bye-bye.